Kinumpirma na ni Gilas Assistant Coach Sean Chambers ang pag-alis nito sa bansa para katawanin ang Gilas Pilipinas. Aminado naman si Converge Coach Franco Atienza na nahirapan sila sa T N T bago nakuha ang panalo. Ibinunyag naman ni R R Pogoy na hindi pa sila nakaka-adjust sa pagkawala ni R H J sa T N T Tropang Giga, dahilan para matalo sila ng dalawang beses sa kasalukuyang ginaganap na Philippine Cup. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Kinumpirma na ni Gilas Assistant Coach Sean Chambers ang nakatakda nitong pagdalo sa FIBA World Qualifiers Draw na gaganapin sa Doha, Qatar ngayong Mayo trese. Sa interview ay ipinaramdam nito kung gaano siya ka-proud na i-represent ang Pilipinas sa kabila ng pagiging isang Amerikano. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Sean Chambers sa report ni Quinito Henson sa Philstar. Pupunta ako sa Doha sa May thirteen at fourteen. Sobrang sabik na ako at ipinagmamalaki kong dala ko ang kulay ng Pilipino. Napakalaking karangalan na maging isang Amerikano at Pilipino sa puso at maging delegado na kumatawan sa pambansang koponan ng Pilipino sa isang FIBA World Draw. Hindi ko masabi kung gaano ako ka-proud. So malapit na po nating malaman kung sino-sino ang makakasama ng Gilas Pilipinas sa grupo para sa World Cup qualifiers. Katulad kasi ng nauna na nating naiulat, pasok na ang sixteen teams na makikipagbakbakan sa FIBA Asia Cup. Sila-sila din ang makikita-kita sa World Cup qualifiers. Sa ngayon, kahanay ng Gilas Pilipinas ang New Zealand, Chinese Taipei at Iraq sa Asia Cup, di ba? Actually, pito na lang yung makukuha sa kanila dito sa qualifiers eh. Yung Qatar po kasi, automatic na po sila, pasok na po sila kasi nga, gaganapin sa kanila yung World Cup sa twenty twenty-seven. Pito yung slot na natitira ha, and hopefully maganda mangyari sa Gilas para makapasok ulit tayo sa World Cup. Sa resulta din kasi ng World Cup, malalaman natin kung sino ang papasok sa L A Olympics. Kung magandang papakita ng Gilas, malay natin, baka katulad ng Japan, sila naman ang pumasok kung maganda mangyari sa World Cup. Pero again, ang layo pa niyan. Kaya lang, hindi mo talaga maiiwasan or hindi mo maiwasan na mag-wish, di ba? Unang-una, ang tindi ng pinagdadaanan ng Gilas Pilipinas. Nanalo tayo, tapos natalo rin tayo sa parehong team, New Zealand at Chinese Taipei. Kaya tingin natin, kailangan nila ng matinding training. Sa loob at labas po yan ha. Sa labas, yung atake nila sa three-point area. Sa loob, yung atake nila sa depensang ilalatag ng kalaban. Yun yung mahirap sa Gilas Pilipinas eh. Madali silang ma-intimidate sa depensa ng kalaban. Tapos kapag sila dumidepensa, parang ang luwag-luwag, di ba? Butas na butas. Pero hindi mo kasi sila pwedeng sisihin dun eh. May game plan silang sinusunod. Kung ano yung game plan, yun ang ginagawa nila. Yun ang kailangan nilang i-execute. Habang tila handang-handa na si Assistant Coach Sean Chambers para dumalo sa event ng FIBA, Nagpamalas naman ang kakisigan ng Converge sa kabila ng banta ng T N T Tropang five G na kumuha ng panalo para ituloy ang hangaring makakuha ng Grand Slam ngayong taon. Sa laban ay pinayuko ng Converge ang T N T para itala ang ikalawang talo ng mga bata ni Coach Chot. Tanong, ano ang naging reaksyon ni Coach Franco Atienza ng Converge nang tuluyan nilang putulin ang signal ng kalabang T N T? Tutukan natin ang mga sinabi ni Coach Franco Atienza sa report ni Jerry Ramos sa Spain. Binibigyan natin ng kredito ang champion team. Talagang pinahirapan nila kami. Alam namin na ang T N T ay isang mahusay na koponan. Sa puso ko, alam ko na kahit wala si R H J or walang Rondae Hollis Jefferson, yung D N A nila, winning team. Alam nyo, mabigat ang dinadaanan ngayon ng T N T, ha? Hindi biro yan kasi champion team sila pero makikita mo na parang nangangapa sila sa dilim sa hindi natin malamang dahilan. Dalawang sunod na silang talo matapos pumasok sa Philippine Cup. Parang Ginebra lang, di ba? Nakauna sila sa Terrafirma, yung Barangay Ginebra. Pero nung makaharap nila ang S M B sa pangalawang laban, hindi na sila nakaporma. Sign ba ng pagod dyan? Kasi kung titingnan mong mabuti, pareho sila ng Gin Kings na pagod sa laban. Silang dalawa kasi nagharap sa Best of seven Championship Series sa mga nakaraang dalawang conferences eh. Kaya parang kung sisilipin mong mabuti, factor na rin siguro yung pagod kaya natatalo silang dalawa. Tapos, nasanay pa sila na meron silang import, dalawang sunod na conference. In fairness naman sa Converge, ha, maganda talaga ang kinamada nila kagabi. Like si Justin Arana, meron siyang twenty-two points, eleven rebounds, di ba? Si Justin Baltazar din, nagtala rin siya ng twenty-one points at twelve rebounds. Dalawang double-double na performance ng dalawang tigasing Fiber Xers. At dito kahit sanay sa laban ng T N T Tropang five G ni Coach Chot, hindi talaga sila nakaporma. Si Stockton at Winston din kasi nagtala sila ng malaking nineteen points kada isa sa kanila. So dito pa lang sa kanilang apat, gipit na gipit ang T N T Tropang five G ni Coach Chot. Hirap na hirap na sila. Siyempre lumaban naman ang T N T, andyan si Oftana. Nagtala rin siya ng malaking numero. Meron siyang thirty-three points. Nagpasok siya ng lima sa walong binaton niyang tres. Pinangunahan din niya ang rally ng second half. Kasama of course si R R Pogoy na merong fifteen points at Rey Nambatac na merong dose puntos. Si Poy Erram din, ha, meron din siyang nine points at eleven rebounds. Kung sumasaludo pa rin si Coach Franco Atienza sa kalabang T N T Tropang five G matapos nilang pulbusin, hindi naman ikinaila at tuluyan na rin ibinulgar ni R R Pogoy ang tila pangungulila nila sa import na si Rondae Hollis Jefferson. Sa panayam ng media, ibinahagi nito ang halaga ni R H J sa kupunan, halaga na hindi nila nagagamit sa kasalukuyan. Narito ang report. Tutukan natin ang mga sinabi ni R R Pogoy sa report ni Jerry Ramos sa Spain. Honestly, galing kami sa dalawang conferences na nandun si Rondae. So talagang nag-a-adjust din kami. Lalo na sa depensa, talagang nandun kagad si Rondae sa ilalim. Tsaka lahat ng rebound kinukuha ni Rondae, di ba? Ang sama ng start namin, hindi namin makuha yung laro namin. Obviously, mahirap yung nangyayari sa T N T. Mahirap kasi mag-adjust eh. Hindi biro yung ginagawa nila. Dalawang conference na kasama nila si R H J, kaya natural na sanay na sanay sila na may katulong sila hindi lamang sa opensa, kundi sa depensa ng team.
Iba kung meron silang R H J sa laban eh. At yun ang namimiss nila dito, yung presensya ni R H J lalo na sa depensa. Hindi nila magawa ang ginagawa ni R H J. Nananatiling malaking bakante ang pwestong iniwan niya. Kaya ang resulta, bokya sila ng dalawang magkasunod. Nanggaling na to kay R R Pogoy, ah, iba yung may R H J sila. Kaya hamon sa kanila yung susunod nilang laban. Sino susunod nilang kalaban? Eto na, balik kalaban nila ang Phoenix sa Biyernes, alas siyete trenta ng gabi. May two po yan ha. Matagal pa kaya makakapag-adjust pa sila dyan. May oras pa para sa ilang adjustment na dapat nilang gawin. Kung hindi pa rin sila naka-adjust, mas mabigat na kasi S M B naman ang makakaharap nila sa May four. Anyway, maaga pa naman, di ba? Kaya pa nilang baguhin ang takbo ng storya. Posible pa silang manalasa sa mga susunod na laban. Depende na nga lang siguro sa mentality ng players. Tingin naman natin, gustong-gusto nilang makuha ang Grand Slam ngayong taon. Pagkakataon na kasi eh. Hindi lahat nabibigyan ng pagkakataong makarating sa kinilalagyan nila ngayon or kinalalagyan ng T N T. Kaya sure tayo na babawi sila sa mga susunod na bakbakan. So guys, maraming maraming salamat.